Dito sa National Museum of Fine Arts natin mararamdaman ang kaluluwa ng sining, ang mga kulay, linya at anyo na nagpapahayag ng kagandahan at talento ng isang Pilipino.
Kami ay nag-interview kung ano ba ang gusto nilang makita o ang purpose nila sa pagpunta.
Hello po, ano pong gusto niyong makita dito?
Ito nga lang, yung painting na Spoliarium ni Juan Luna. Ano, kasi gusto ko siya makita kasi nga, gusto kong malaman if totoong painting ba yung nandito. Kasi nga, nabalitaan ko, copy na lang siya. So, yeah. Yun lang.
Thank you po.
Labis kaming namangha sa mga obra ni Juan Luna, lalo na ang Spoliarium na nagpapakita ng tapang ng mga Pilipino.
Bakit po kayo nag-decide na dito nyo gawin yung project nyo and ano po yung pinaka-purpose nyo ng pagpunta?
Hello, we're from a art school kasi, parang technology art school. So, may isang subject kasi kami doon na ni-require kami to look for artworks around museums. So, we decided to go in National Museum Fine Arts kasi Fine Arts. Yeah. We're just looking for artworks na pwede ma-capture.
Thank you. Thank you po.
Thank you po. Thank you po.
Rocking a hard place, it's better in control. What am I waiting for? See plenty beneath my compass, my transport.
Ngayon, atin namang lakbayin ang bigat ng kasaysayan noon.
Locked in a stalemate, the man was no war. Rock in a hard place, it's better in control.
Kami ay may na-interview sa history na isa sa pinupuntahan sa Fort Santiago. Walang iba kundi ang Our Lady of Guadalupe Chapel.
To beneath.
Reducto de San Francisco Javier, ano siya, imbakan siya ng mga bala ng kanyon, pagkain, tsaka dito naka-base yung mga first line base ng mga sundalo during 18th century. 1984, ginawa siyang chapel kasabay ng golf course. Yun. So yung chapel is 42 years na. Tinapalan lang siya ng adobe kasi kung hindi gagawin yun, guguho tong building.
Thank you po.
Ang Fort Santiago ay hindi lamang isang kuta, ito ay sagisag ng katatagan at tapang ng mga Pilipino.
Locked in a stalemate, the man was no war. Rock in a hard place, it's better in control. What am I waiting for? See plans beneath my compass, my transport.
Habang naglalakad kami sa loob, tila ba binubulong ng bawat bato ang mga kwento ng ating mga ninuno, ang kanilang pakikibaka, sakripisyo at pagmamahal sa bayan.
Locked in a stalemate, the man was no war.
Rock in a hard place, it's better in control. What am I waiting for? See plenty beneath my compass, my transport.
Ang National Museum of Fine Arts ay simbolo ng ating sining at kultura. Samantalang ang Fort Santiago ay larawan ng ating kasaysayan at kabayanihan.